Viral ngayon ang videong ito, pero nung Nobyembre pa raw talaga ito nangyari. At dahil first time nilang makapag-Boracay, kumasa silang subukan ang parasailing na madalas lang daw nilang napapanood noon sa YouTube. Ang mga sasakay, kakabitan ng harness at para ng saranggolang tatangayin ng hangin, sakay ng parachute na itinali sa bangka.
Nasa bucket list na namin yung parasailing talaga para ma-experience natin kung anong feeling sa taas, para kang lumilipad.
Hanggang sa kabitan na sina Nico ng harness at saka unti-unti nang pinakawalan sa ere.
Yung pag-angat, mabilis lang naman eh. Tapos habang hinahabaan nila yung line, palayo ka ng palayo sa kanila, pataas ka naman ng pataas. Masaya, para ka talagang nasa eroplano.
Pero nung 5 minuto na silang nasa ere,
Uy, ang taas!
nangyari ang hindi inaasahan. Ang lubid kasi na nagdudugtong sa parachute at sa bangka, napatid.
Siyempre, nashock kami lahat. Bago maputol yung line, talagang magsi-selfie kami. Na tinaas na nung wife ko yung cellphone eh. Tapos naputol. Nag-uusap kami na, teka lang, kalma lang kayo na para hindi lang mag-worry. Kasi ang para sa akin, pag ako yung nag-worry, pag